Yan, sitwasyon dito sa area namin. Baha na. Hindi kami exempted sa baha. Ayan yung ating taniman. Maapaw na kasi dito. Ang ilog. Bukid nga, waterworld na. Yan, pasok na talaga ang tubig. Yan yung talong doon. Tindi. Pinagsamang bagyong Karina at habagat. Ito, masisira pa tong dike. Tapalan natin tong butas. Lalaki kasi ang butas nito pag di natin natapalan. Ayan. Kaya natin dumaloy. Kung umapaw lang, huwag lang gagawa yung butas sa ilalim. Pati yung payong ko pala, <laughs> nilipad na. Ay, ito yung tinanim natin ng sitaw. Wala na, di makita sitaw. Yung talong natin doon. Kung baha sa inyo, baha rin sa amin. <laughs> Ay, walang exempted. Kapag kakalikasan na ang nagalit, naglilinis lang yan. Nililinis yung taniman natin. No? Ayan. Buti wala pa tayong natatanim dito. Na-cancel natin yung tanim ditong sitaw. Dito meron. Lumubog na yung sitaw nating inanihan doon. Saka yung talong. Ayan, tsura. Ayan, update lang tayo dito sa taniman. Tapos itong dike ay butas na. Takpan natin baka para hindi anurin yung lupa sa ilalim. Natakpan kasi ng water lily itong dam. Ano doon sa bukid yung tubig. Maubos yung tubig nito, ano, lupa nito kapag ka napabayaan. Yan. Update, update lang tayo. Umapaw na talaga. Wala naman tayo magawa. Kalikasan talaga yan. Taon-taon naglilinis talaga. <laughs> Nililinis niya yung ating mga kabukiran, ano? Daming water lily, oh. Kapal. Nabarahan yung dam natin. Kaya doon sa bukid dumaan. Buti ganito lang, ano? Yan. Pero malapit na rin mapuno to. Update lang tayo dito sa ating nalubog na tanim para Bagyong Karina at Habagat. Thank